Puro biyahe. Ah, kaon po ta. <laughs> Mga palangga, karong adlaw, birada tag pansit diring dapita kay murag lami gid kay ning pormaha. <laughs> Pansit ni siya, unya na apoy sabaw sa karning baka. Ah, kalami. Mo ang ganahan nga sabaw, mga palangga. Happy na kay ko dire. Dapita yan natay tubig ang bugnaw nga to ang color ba diha sa atong baso nga perting nindota. Sampak ay ni mga palangga ni sudana. <laughs> To ara gipatubang day video sa naong tawhana. Sus! Nagsige pa og pangdila. Sus, to ara gitistingan perting lami ah, pasunda na na taod-taod kay lami lagi siyang pagkapansit. Ah, sus. Pansit ra ta, mga palangga, kay kini atong tirada pinobre ra gid ni. Ah, tipid-tipid ba tirada. Ah, to ara gipasundan gipasundan ang umbitay ang pansit, mga palangga. Sus, way lingi ay. Bira gid na permi di, mga palangga. Dita permi si dili pwede nga sige tagbiyahe di, mga palangga. Kaon pud ta kay mao gid atong puhunan kay puhon-puhon og mabuang ta, kusgan ta. <laughs> Tuara oh, gibirahan po nako nang di man na siya biplop nga sudan, kalimot mo ko aning sudanan eh. Unsa ka itong gipalit ato permi nga sudan, mang? Anong dilatagan nga pertuhon? Parang spam? Unsa pa to? Spam ba to? Ah, basta mura na siya spam, mga palangga. Akong gipalit nung tara ko sa asawa ba. Tapos ka voice over ko kay murag nakalimot ko atong gipalit na ako na partner sa akong pansit, mga palangga, kay murag lami man po siya kay palangga ay. Malinamnam kay sa baba, mga palangga, diha dapita pabuti kita tanawa diha akong tiyan diha, mga palangga, ang murag kabuthono na. <laughs> Unsa pa may gidugayan, mga palangga, atong baba dahil lihok-lihok halad duom gid na, mga palangga, duom gyud. To ara gipasundan ni sabaw para mo diretso ang atong gikaon, di mo sabod sa atong tutunlan. Ah, derte gid kahit ang mga palangga. To ara gipasundan og maayo. Mao ra man gid atong bisyo, mga palangga, trabaho, kaon, uli, uli, kaon, trabaho. Ah, mao ra gyud na balik-balik lang nakadadlaw atong mga bisyo, mga palangga. Mao ra gyud atong bisyo di, mga palangga. Muna atong tiyan di, mga palangga, wa na. Perte nang dagko kay mga palangga atong tiyan di, tirada na to diya, oh, di ba? Ana ray teknik to kadiya, mga palangga. Sus! Kalami to ra oh, naniid-tiid oh. Ang mata galihok-lihok naniid-tiid og naay mga chicks sa gilid-gilid. <laughs> Nagkibot-kibot ang baba eh. Galihok-lihok panulay tuwara gidunulan na sa tindera o kaniyang Pepsi. Sos! Kating lami ay taon-taon, mga palangga, makapanog up gyud ta ani. <laughs> Mga ganyan tirada di ang mga palangga, pabusog maayo, tuwara o gitestingan o gitestingan sa panulay, tuwara murag lami. Ah, grabe kalami. Oh, woohoo! Sos. Lihok-lihok ang baba. <laughs>